Magtatanong kami, sasagot ka ha.
Ah!
Opo!
Anong dahilan at kinulam mo yan? Inggit, galit.
Ay, kasalanan sa akin yan.
Ah, may kasalanan.
Ano? Anong kasalanan?
Ah, may, kas may kasalanan sa'yo to?
Ah!
Ano kasalanan sa'yo?
Sagot!
Hindi nagbayad ng utang.
Ay, put.
Aray! Aray!
Hindi nagbayad pala ng utang, kaya nang pala kinu
Aray!
Gilita na yan, gilita.
kaya kinulam mo.
Aray!
Ah.
Gilita na yan.
Aray!
Kaya kinulam, sumagot ka.
Aray!
Gilita na yan, gilita na yan.
Ama! Ama!
Sagot!
Ama!
Gilita na. Gilita na.
Ama!
Ah, gigilitan, gigilitan.
Ama! Ama!
Ah, hindi nagbayad ng utang.
Hoy, ano?
Magkano ba yun? Magkano?
Ah!
Magkano?
Aray!
Magkano?
Aray!
Mag sumagot
Ano
Lima lima!
ka.
gamit ko rito? Picture pangalan.
Lima lima po! Lima lima!
Ah, may utang limang libo, kaya mo kinulam.
Picture pangalan.
Ah!
Ha?
Ama!
Nako, delikado ka man
Pangalan, punitin mo yung pangalan.
Ah!
Basagin mo yung ritual
utangan, ha?
Ah!
nito, ha?
Ah!
O, kayo mga mga utang, magbayad na kayo, ha?
Ay!
Kaya mo kinulam, may utang. Sagot!
Ama!
Ay, yun lang. Hindi na ako mangungutang.
Ay!
Hindi na ako mangungutang, delikado.
Yan! Mega shout out kay Junjun
Inalis ko na!
Alan
Flores.
Inalis ko na!
Manalo, mega shout out sa'yo.
Nandito mo imong asawa.
Inalis ko na!
Ah, pero may.
<laughs>
Ayan. Ano na yung sasabihin, Mengay?
Ha?
Ano sasabihin?
Kayo na malakas.
Magbayad na kayo.
Ayan. Delikado mautangan to. Pag hindi mo nabayaran, pag hindi mo mabayaran, mangungulam.
Kayo na ang malakas. Kayo nang malakas.
Hmm.
Kayo na malakas.
Ayun lang.
Sasakalaw.
Kami na estudyante.
Marami kang pera. Ah. Uy.
Hindi po, hindi, hindi po, wala po.
Ah. Ano pa? Ano ba yan? five six ba yan?
Pinapagamit, pinapagamit lang sa akin yun.
Ano nga yan? five six ba yan?
Hindi naman akin yun eh. Hindi hindi naman akin yun.
Tinatanong ka! Ah?
Opo, pinapatubuan lang.
Ah, pinapatubuan lang. Hindi nagbayad.
Eh kung tubuhin kita rin.
Ah, hindi nagbayad.
Eh kung tubuhin kita.
Ikaw naman pagbabayarin ni Mingay ngayon. Mingay, pagbayarin mo.
Tama na po.
Oh. Ah?
Tama na, inalis ko na.
Oh, singilin mo ng...
Inalis ko na lang.
Oh.
Ilang taon na babae yan eh.
Sige.
Ay, ko.
Singilin mo ng ayos, hindi singil ng magic ha.
Ay, ko. Ah, opo, opo, opo.
Magic ka ng magic eh.
Opo!
Oh, kulam ka ng kulam.
Ay, tama na, tama na.
Ah, oh.
Tama na!
Oh.
Tama na!
Oh.
Aray ko.
Ayaw iba.
Ikaw, ikaw sisingilin ni Mingay ngayon.
Inalis ko na. Inalis ko na po.
Oh.
Inalis ko na.
Ano?
Inalis ko na po.
Ah?
Ayaw ibawa.
Tama na.
Ay, lalis mo na.
Tama na po, po.
Oh.
Inalis ko na po.
Oh. Ano ba, ano ba ginamit mo?
Aray ko.
Pangalan, picture?
Aray ko.
Ha?
Pangalan mo.
Pangalan.
Pangalan.
May manika ba to?
Wala, wala.
May ma wala.
Wala. Wala.
Ilang karayom ginamit mo? Ilang karayom?
Sagot! Hindi ko na po matandaan.
Ah, marami. Ah.
Matagal na po yan eh.
Mat ah, matagal nang hindi nagbayad ng utang.
Ay, grabe. Ayan po ah. Oo. Mga kapanalig ha, narinig nyo. Kaya nga kayo, mag-ingat kayo sa pangungutang ha. Liman libo.
Ano po walang bayad nga?
Liman libo, inutangan. Hindi nagbayad dito, kinulam.
Meron pa, wala na. Ito sa pamilya ha, huwag mo nang balikan to ha.
Pambihira. Ayan.
Ha?
Inalis ko na. Inalis ko na.
O, alisin mo na.
Wala na.
Bert.
Wala na. Wala na.
Bert.
O, alisin na, alisin mo na, alisin mo na.
Kapit bahay mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Ay, may utang naman pala.
May iinggit sa'yo.
Okay.
Wala na.
Okay, video ka ha.
Ano gusto mo? Ikaw naman pagbayarin namin ni Mingay.
Ha?
Hindi po, tama na po.
Pati pamilya mo meron.
Ha?
Hindi po, tama na.
O, hingi kang tawad ha.
Meron mo sa kanya.
Sorry po, sorry.
O, I'm sorry, sorry.
Sorry po.
Sa,
May anak mo, anak mo rin nilagyan din, pati asawa mo nilagyan din.
Sorry po, tawad po, mahal na Panginoon.
sa
Hindi ko na po.
Ay,
Panginoong Hesus Kristo kumintawad.
Hindi ko na po ulitin po, Panginoong Hesus Kristo.
bakit mayaman ka ba?
Lapastangan ka, mangkukulam ka.
Ba't kinapigit mo?
Ay!
Pag siguro maganda rin ang trabaho mo.
Mintawad.
Sorry mo, tawad, mahal mo, Panginoon Hesus
Taas kamay.
Kasi marami kang kaibigan siguro.
Kristo. Tingin ko ang tao ng Diyos.
Maraming sumuporta kanya.
Kasalanan ko po. Patawad.
Ah, salamat sa Panginoon.
Ha?
Okay. Kaya siyan, ka mo
Patulang,
Patay mo na.
dyan sa ama namin.
papatulang ko ba ito? Hingi tawad.
Sorry po, mahal na Panginoon.
Sabihin mo, Lord, papasukin mo yung kaluluwa ko sa langit.
Patawad.
Sinong Lord dyan? Gambling Lord? Drug Lord?
Ha? O, ganito na lang ha. Kasi may kasalanan naman din sa'yo to. Pag makatakas ka sa espada na to, magbabago ka na ha.
Aba!
Sagot!
Aba! Aba!
Yan, si Kuya Arjun na po ang pinapatay ko.
Baba mo yung kamay mo. Relax.
Oh! Oh!
Dilat. Balik.
Kaya ikaw ay pumatay rito?
Pinatay mo na eh.
Dahil sa utang.
Sige, kuya. Ah, ano ba?
Kuya.
Sabi niya.
Hingang hingang malalim, kuya. Hingang malalim. Napagod ka.
Dahil sa utang.
Tubig niya ba to?
Pinabar, akin yan.
Ay, sabi.
Ito sa kanya.
Ayan, kuya, inom ka muna ng tubig.
Pinabarang ka.
Buksan mo, kuya.
Ano ito? Good. Bye.
Okay, inom. Delikado. Ayan.
May utang kaya.
Oh. Ayan na, mag-iingat po kayo sa mga nilalapitan nyo ng tulong dahil pag hindi po kayo nakapanukli, kayo po ay babalikan. Ah, ingat lang po.
Dahil sa utang hindi nagbayad, kinulam na, ay huwag kayong ganyan.
May binayad, may binayad ako pero hindi ko sa kanya.
Ha?
Oo.
Doon sa kapitbahay niya na.
As, as sabi ni Mingay, baka naman daw ang ulam. Ano ba? Baka naman dyan, sabi mo eh.
Uy, paparinig ka kay boss, oh. Yung ganun.
Di, bawal lang, bawal karne ngayon, di ba, Bernes?
Bawal.
Ah, bawal, bawal.
Bawal lang, bawal.
Baka?
Ay,
Baka pwede.
Baka, baka bawal, bawal pa baka.
Forfeit yun eh.
Ha?
ah, oh, bawal nga ang karne ngayon kasi Bernes.
Bawal lahat.
Magulay lang daw tayo.
Gulay lang. Gulay lang binili ko.
Gulay.
Sarap pakbet.
Ayan, shout out sa'yo, uh, Flora Laura Dulay, Maplor Esperia, Flora Lot, Lot Makarang, magandang maga.
Sa order mo maraming baboy, masarap yun. Pakbet. Yun.
Ruth Makarang.
Mamoy lasa ko.
Bidad, Ludi Galoso.
Good morning.
Eh, good morning, Renren Pronco, good morning. Ayan.
Ito ka sa mga sa trabaho. Yan na, pare.
So, saraduhan natin si Kuya ha. Pagka walang gagalaw, Kuya.
Kaya pala ako nasa tayo. Oh, ito kuya. Usap tayo ha, kasi ikaw, alam niyo naman, kailangan mo ng pangontra, panangga para sa pamilya ninyo. Kasi po ang buhay natin, pag nawala na tayo ng mahal sa buhay, na hindi na maibabalik. Ang pera, habang nabubuhay tayo, cycle ko niya.
Pakiramdaman kung wala na yung bigat ng balikat, bigat ng dibdib, nawala na ba yung mga sakit ng ulo, okay na, gumaling na.
Hindi magkukulangan. Oh.
Okay na po, nabaklas na.
Kayo po, nasa isip ko, hindi kami
Ha?
Kuha ko ng panginoon.
ito kasi pa, ang inaan namin ay para sa inyo, para hindi na kayo basta-basta.
Oo. Kailangan mo ng pangontra para hindi ka balik-balikan ng taong kumukulam sa'yo.
Kaya Arjuna, di ba nag-ano ka?
Tayo ito, one seven million sa pambata may kailangan.
Nagsasagarilyo ka?
Yapper. About thank you naman talaga.
Na, ano, sa'yo, pag ikaw nagsuot ka, iyabak mo para halimbawa, may kausap ka mga ibang tao, hindi halata may pangontra ka.
Love you, Mingay. What is this? My ashtray. Ang ganun.
May kausap ka ibang tao, halimbawa, nakikipag-ano ka, di ba?
Thank you, Mingay. Kaya binigyan ako ni Mingay ng ashtray.
Meeting o kaya may kakausapin ka.
Ang ganda. Salamat.
Dadayo ka sa ibang lugar, may pangontra kaya rin mo nandito.
Salamat kay Mings. May bago akong ashtray.
Di ba nakatali, isang sintas ng sapatos. Bakit eh?
Galing Romblon. Ayan, nakita nyo, Romblon nakalagay.
Bago, di halata, oh, magpintas ka ng board dyan, di halata, oh.
Romblon.
Alam mo ba may pangontra ka?
Marmol siya, marmol na ashtray.
Alam ba nila? Hindi.
Napakaganda. Thank you.
Uy, yung bato araw nandito na sa akin.
Ang buhay, kuya, iisa lang.
Nahati na.
Pag tayo tayo na kinulam,
Ayun, amin na. May bato ara na. Ayan, may bibigay pa daw bato ara. Mingay. Thank you, Mings.
one seven na po ang
Tapos ano, pinakita ko kay Uncle Julius.
Malakas
ang isa. Idalhin mo yun sa dito.
Kailangan daw mabaon
Dito. Pabaon tayo.
Ang pambata kay bata.
yun.
Okay, okay, okay.
Isipin mo, ang ginanong ko ulam.
Love niya talaga si, ano, Arjuna.
Huwag mo isipin
Ayan, oh, binigyan ako ni Mingay na ashtray galing Romblon.
Manager
Thank you, Mings.
paggamot ko yung paggamot, dito mo gumagamot sa ospital, walang tatalo.
Oh, di ba? Follow nyo yan, ha. Mingay Agos Garcia, ha.
Tagal mo na rin, hindi mo nakikita ko.
Kaya nahirapan kami.
Mingay Agos Garcia. Sa sa twenty-three thousand kong followers dyan, pakipollow si Mingay.
Pera, madali kita.
Mingay Agos Garcia, ha.
Tuyo.
That is the name.
Oo.
Healer is the game. Ayan, oh.
Alam ko na yan.
Nakita nyo yun, yung ano, binanatan ng binanatan ni Mingay. Sino yun? Susan Bacod wants to join.
Hindi mo na kailangan isama ang asawa mo.
Ay, wag po, ah.
Tinanggalan mo nga pati anak mo.
Wag po, naka-live po kami. Hindi po kami manggagamot online, ha.
Yan siguro.
Antay lang po kayo. Baka mga Sabado, Linggo, mag-online healing tayo, magamutan tayo.
Pinagkasal na nga po kayo pati anak mo eh. Tinanggalan mo pati sa anak mo.
Ah, tawas tayo sa papel.
Kailangan kayo sasama.
Oh.
Be, ano nga yung luluto?
Gusto natin, ano, tanghali hanggang hapon. Oh.
Luluto mo.
Maghahanda ako maraming papel.
Mamaya,
Tawasin ko kayo sa papel.
Sa atin.
Ano lang yung manok?
Sabado o Linggo siguro ha.
Ha? Asawa mo?
Kamay.
Magkamukha kayo ni Mingay. <laughs> Magkamukha daw tayo. Ang bira naman talaga. Magkamukha ba kami, Mingay? Kami na.
Hindi kaya ang gusto ito. Ayaw na namin.
Apya.
So, nga rin magluto.
Paguri pa ya.
Hmm.
Pag-awawidan nyo dito eh.
Ay, go, kami bagyo.
Ay, diretso kayo. Six hours lang. Pagsakayan nyo dito Pasay. Nya Victory Liner, no ka?
Ada, ada kami kami.
Dagupan. At dati ba niyo?
Yan na, bakla niya.
Pinapunta kami.
Ganun mo.
Awan.
Yan, bakla niya.
Gure pa itang ha. No, makawid ang man jay, uli ko si Bagyo, pasyarok man kanyayo.
Pwesto, tayo pwesto.
Ay, sige.
Asawa mo muna, tingnan mo muna.
Mabalay. Duwa kami ni Mingay.
Pwesto.
Mabalin.
Ah, Mingay, pwede tayo bumisita daw sa La Trinidad. Ganda dun. Thanks. Kaya daw tayo baboy ramo.
Agun.
Babay ba yun?
Itim na baboy. Ayaw.
two hundred.
Gulay lang, repolyo.
Uy, masarap kaya yung baboy
Repolyo, patatas,
Hindi ako, hindi
damo?
daming gam daming vegetable doon sa
ako kumakain ng baboy.
Oo, sarap kaya ano.
Benguet.
Ha? Aba.
Sarap ang sabaw niyan, mainit.
Mm, marami doon, marami doon repolyo, marami doon uh, patatas, uh, marami karot. Ayan, tiga Bagyo si, si tatay.
Sabi mo, huwag mo na ilabas ha.
Ayan, gamutin natin si tatay.
Wine manang.
Kadwada, oh. Ah, di kita Ilocano ta, napintas nga parbangon nyo, apo.
Wine.
Wayne, Kabagays.
Ngaroy. Bangay.
Wayne, Kabagays.
Kabagay. Wine nga ron.
Wayne nga road. Oh.
Next!
Oh, mga kapatid, next, next, next live tayo ha. Diyan lang kayo, dito lang kami, maggamutan tayo ha. Next live tayo mga kapanalig.
Sali ka magkita.
Yung kasama mo, boss?
Sali ka.
Shout out Floris uh, Ledesma. Next live tayo, next live.